Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito, patuloy tayo sa pag-aaral mula sa salita ng Diyos at uh, titignan natin, kaibigan, kung ano ang uh, paalala o patuloy na paalala para sa atin patungkol sa ating katawang lupa, na ito ay gamitin natin sa kapurihan ng ating Panginoong Diyos. Ang ating tema ngayon ay Honoring God in Our Physical Bodies. At titingnan natin kung ano ang paalala sa atin ni uh, Pablo na kanya nang naunang ipinahayag sa kanyang mga tagapakinig sa Korinto. Bago tayo dumulog sa salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito, muli ang aming pagdulog sa inyong banal na salita. Muli, sa napakarami pong pagkakataon at kapamaraanan, humihiling kami ng mga pagpapala. Higit sa lahat, karunungan at pagpapalang spiritual. Sa lahat po ng inyong gagawin sa aming buhay, Panginoon Diyos, sa lahat ng aming matatanggap, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay.
Buhay, liwanag sa dilim at pag-asa.
Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo ay magkawalay.
Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayong magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na
Sikapin sa ating pagtungo, ipamalita sa buong mundo.
Pag-ibig ng Diyos na siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayong magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayong magtulungan.
Kung tayo'y bigo ay huwag limutin na may Diyos tayo na
Honoring God in our bodies. Kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo ito sa aklat ng unang Korinto. Pag-aaralan natin ang Kabanata anim, mga talata labing dalawa hanggang talata dalawampu. Ngunit pagtutuon natin ng pansin ang verses nineteen and twenty. First Corinthians chapter six, uh, pagtutuunan natin ng pansin ang verses nineteen to twenty. Kung may panahon ka, pakibasa mo yung buong Kabanata anim sa unang uh, Korinto. Kaibigan, tutunghayan natin kung ano ang paalala ni Pablo patungkol sa pagbibigay parangal. Ito yun, ano? Pagbibigay parangal sa Diyos sa pamamagitan ng ating katawang lupa. Bilang mga mananampalataya sa ating tutunghayan, may panghihikayat at utos na gamitin natin ito sa kapurihan ng ating Panginoong Diyos. Ganito ang ating mababasa dito sa verses nineteen and twenty na pagtutuunan natin ng pansin. First Corinthians chapter six, verse nineteen muna tayo. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Ang inyong katawan ay hindi talagang inyo kung hindi sa Diyos. At talata dalawampu, binili niya kayo sa malaking halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang parangalan ang Diyos. Sa wikang Ingles, sabi po dito sa verses nineteen and twenty, pagdudugtungin ko na po at ipaparaphrase ko lamang po. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? So glorify God in your body. Kaibigan, sa isang tunay na may pagkakilala kay Kristo, o siya na tunay na ipinagkatiwala ang kanyang buhay sa Panginoon, o tinaguri ang mananampalataya, sapagkat alam mo, not everybody is a child of God. Ah, uh, yaan ay eh, katotohanan, hindi lahat ng uh, nilalang ng Diyos ay kanyang anak. Yes, um, kung maituturing natin tayo by uh, original uh, birth, ika nga, no? Pero yung kapanganakang muli, hindi lahat ng tao ay tumatanggap pa sa ating uh, Panginoon. At bilang mga mananampalataya, tayo ang kausap ni Apostol Pablo.
Alam mo kaibigan, alam ni Apostol Pablo ang ibig ipahiwatig ng talatang ito. Pakahulugan nga niya na nagdadalamhati ang Diyos sa tuwing ang kanyang mga anak ay nakikiayon sa gawain ng sanlibutan, sa halip na gumawa ng mga bagay na magbibigay papuri sa ating Panginoon. Pagka nga binasa mo yung Matthew chapter five, no, verse sixteen, sabi nga ng ating Panginoon Diyos doon, eh, no, Panginoong Jesucristo, let your light shine among men so that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng tao. At ito ay reiterated by uh, Paul sa kanyang mga tagapakinig sa Korinto. Ito ay isang apila pa rin, kaibigan, para sa ating mga mananampalataya. Tayo ang primary audience dito ng apostol. Sa talata labing walo nga, pagka binasa mo yung uh, early portions, kasi nineteen and twenty binasa natin. Pag binasa mo nga yung verse eighteen, eh, sabi nga ron eh, kung nahaharap sa tukso ang isang mananampalataya, ay parang sinasabi na o pahiwatig ni Pablo, naggawin natin kung anong ginawa ni Joseph. Siya ay literally umiwas. At alam mo naman si Pablo, sinabi rin niya, no, flee from any form of immorality. Kaibigan, ang patungkol sa talatang ating tinatalakay ay anuman ang kasalanang gawin natin, ito ay may kinalaman sa ating sariling katawan. Ganyan yun eh. Sa atin ng mga tinaguriang anak ng Diyos, nananahan ng banal na Espiritu. At kung pipiliin natin gumawa ng kasalanan, hindi ito magbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Hindi lamang yon, magiging isang masamang halimbawa tayo ng ating patotoo. Ano ang magiging bunga? Malulungkot ang ating Panginoon, magdadalamhati ang ating Panginoon dahil sa ating ginagawa. Kaibigan, alam mo, sa isang hindi pa tunay na ipinagkatiwala ang kanyang buhay kay Kristo, ang paksang ito, no, itong tema na ating pinag-aaralan, uh, honoring God in our body, ang parangalan ng Diyos sa katawang lupa ay maaaring hindi mahalaga sa iba nating kapwa. Wala siyang sapat na kaalaman patungkol sa pagiging mabuting katiwala. Ganun naman talaga yung iba nating kapwa, eh, no? Parang uh, wala nang kinabukasan kung mamuhay. Hindi ko nila lahat. May iba tayong uh, mga kapwa na ganyan na parang hindi, hindi iniintindi ang uh, kinabukasan at hindi nagiging mabuting katiwala. They engage in all uh, sorts of uh, immorality. Pinipili nila yon. Kaibigan, tayo ay nakababalita na may mga kapwa tayo na patuloy na ginagamit maging ang katawang lupa, no, sa masamang paraan upang magkaroon ng kasaganahan at ng kaganapan. Ganun ang kanilang pananaw. Ginagamit nila ang kanilang uh, physical bodies to be able to accomplish yung kanilang mga ninanais. Maaaring sila ay nais nilang maging masagana, nais nilang uh, maging uh, magkaroon ng kasapatan.
Ang iba naman ay nakikiayon sa gawain ng sanglibutan. Alam mo kaibigan, sila, yung iba nating kapwa na gumagawa ng ganito, ay pinahahalagahan lamang ang kanilang sarili. Parang ipinapakahulugan nila sa kanilang pananaw na mas maganda ang ninanais nila para sa kanilang buhay. Parang ganito yan. Ako, katawan ko to, ako ang bahala rito. Kung ano ang gusto ko, yun ang dapat gagawin ko. At hindi ang layo ng Diyos para sa kanila ang kanilang kaunahan, kung hindi ang pansariling layon at kaya namumuhay na napapariwara. Pansarili lamang ang iniisip. Sobrang pagsisikap, yung iba ganyan, ano, sobrang pagsisikap sa gawain, sukdulang isakripisyo ang katawang lupa. Kaibigan, mananampalataya ka man o hindi pa, hangad ng Diyos ay kadalisayan sa ating buhay. Huwag tayong magmarunong sa mga bagay na hindi natin pag-aari. Alam mo yon, wika nga ni Pablo, no, pagka binasa mo yung uh, uh, Kabanata pito naman, no, First Corinthians chapter seven, nasa chapter six kasi tayo, lalo na yung verse twenty-three sa First Corinthians seven. Sabi nga rito, eh, inuulit ni, uh, inulit ni Pablo, uh, binili kayo ng Diyos sa malaking halaga. Ano yung malaking halaga niyon? Yung dugo ng ating Panginoon. Huwag kayong paalipin sa tao. Bagaman ang talatang ating tinutunghayan, ito nga ay para sa atin as primary audience ng mga mananampalataya. May aral, kaibigan, para sa iyo kung hindi mo pa kilala si Jesus. Tayo ay dapat sumunod anuman ang nais ng Diyos para sa ating ikabubuti at kapakanan. Kaya ang panawagan dito, yung appeal is also for you na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Gawin nating uh, maparangalan ang ating Panginoong Diyos, maging sa larangan ng ating pamumuhay, sa mga bagay na ginagawa natin. Hindi natin na naisin ang kaparusang ipapataw sa atin ng Diyos dahil uh, maituturing tayong hindi tumatalima sa kanyang mga ipinag-uutos. Kaibigan, ang utos ng Diyos ay para sa lahat. Mananampalataya ka man o hindi pa. Nais ng Diyos ang pagtalima sa kanyang panuntunan bilang pagpapakita rin ng ating pag-ibig sa Kanya. Baka nga mas, uh, maha, mas pinahahalagahan mo at uh, iniibig ang sarili higit sa Panginoon. Ganon yung iba nating kapwa eh. Kaibigan, tayo ay nagkakamali kung ganyan ang ginagawa natin o pananaw natin sa ating sarili. Inuuna natin ang sarili nating kapakanan. Kaibigan, may tanong dito eh, paano mo ipinapakita ang iyong pagpapahalaga sa nais ng Diyos? Sa larangan ng pagbibigay karangalan, papaano mo ito ipinapakita?
Kaibi- eh, kaibigan, paninilbihan sa Kanya. Ito ang ninanais ng ating Panginoon. Huwag natin pagtuunan ng pansin ang pagpapahalaga sa sarili sapagkat ito ay ninanais lamang natin at hindi natin ginagawang kaunahan ng ating Panginoon. Kaibigan, tandaan natin, pahalagahan natin ang lahat na kaloob ng Diyos, maging ang katawang lupa.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Isang mapayapang araw sa mga sumusubaybay sa Hardin ng Panalangin dito sa seven oh two D Z A S via radio and internet T V. Ako po si Pastor Sal de Camia ng U C C P and Abo Evangelical Church sa lungsod ng Imus. Kagalakan po na aking pangunahan ng pananalangin para sa ating mga listeners and viewers at sa mga prayer partners ng F E B C Philippines. Tayo po ay manalangin. Nagagalak kami, Panginoon naming Diyos, na makinig ka sa aming pananalangin at sa araw na ito ay idinudulog namin sa iyo ang mga taga-subaybay sa mga programa ng F E B C Philippines sa radio at internet T V. Kinikilala namin na ang kabuuang ministeryo ng F E B C Philippines ay malaki ang naitutulong sa pagpapalalim sa pananampalataya ng mga taong palagi ang sumusubaybay hindi lamang sa aming bansa kundi maging sa mga bansa sa Asia kung saan umaabot ang transmission ng kanilang international transmitters at sa pamamagitan din ng World Wide Web. Nagpapasalamat kami at dumadalangin na naway patuloy mong diringgin ang mga hibik at panalangin ng mga listeners and viewers na masustain ang mga pangangailangan ng F E B C Philippines sa kanyang non-commercial operations. Alam naming patuloy mong pinakikinggan ang mga panalangin ng mga taong matuwid. Kaya't inaasahan namin na patuloy mong igagawad ang katugunan upang marami pa ang mga may kakayanan na sumuporta financially sa mga needs ng F E B C Philippines, whether they are individuals or corporate entities. Iniluluhod din namin sa iyo, Amang Banal, na maging instrumento ang F E B C Philippines sa pagtugon mo sa pananalangin ng mga individual listeners na nagsesend ng kanilang mga prayer concerns sa panahon ng kanilang pakikinig at pagsubaybay either using their cell phones, Facebook Messenger, at pagtawag via landline. Nagpapasalamat din po kami sa mga pastors at mga congregations na nakikibahagi sa pagdulog sa iyo para sa kapakanan ng aming bansa at sa iba't ibang mga prayer concerns na ipinaabot namin sa iyo sa pamamagitan ng pakikinig nila at pakikipagniig sa iyo sa Hardin ng Panalangin at sa mga makabayang pananalangin. Marami pang aanihin ngunit kulang sa mga mag-aani, kaya't sa mga hindi direktang makakatugon sa tawag ng paghayo upang maipangalat ang ebanghelyo ng pagliligtas mo, O Panginoon, ay makibahagi ang F E B C Philippines at ang kanyang mga listeners, viewers, and prayer partners sa pagsasakatuparan ng iyong dakilang atas o Great Commission sa sangkatauhan. Umaasa kami, Panginoon, na iyong diringgin ang aming mga dalangin para sa kapakanan ng aming mga listeners, viewers, and prayer partners ng F E B C Radio T V sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa ating pong pagpapatuloy ngayon dito sa ating programa sa Hardin ng Panalangin, bahagi po nito ay dudulog tayo sa ating Panginoon upang uh, ipanalangin ang kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ama namin sa langit, maraming salamat po sa isang napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin at sa mga sandaling ito'y idudulog po namin ang kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway, kung loloobin mo at ayon sa inyong takdang panahon, magkakaroon ng tugon ang aming pong mga inihahaing. Ganito po ang tugon ng mga sumusunod na kapatiran. Tulad ng Manalag family, ang kanila pong pananalangin ay complete healing. Lahat po ng miyembro ng kanilang uh, sambahayan ay inuubo at sinisipon. Kagalingan, Panginoon Diyos, ang kanilang idinudulog. Kay Sopronio, spiritual healing ang kanyang kahilingan. Kay kapatid Rich, bagaman hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan, kagalingan rin ang kanyang idinudulog. Kay Marlene naman po, namamagitan po siya ng kagalingan sa kanyang, uh, para sa kanyang pamilya. Ito man po ay sa larangang pisikal o spiritual. Yan po ang pananalangin ni kapatid Marlene, kagalingan sa buong sambahayan. Kay Myla, ang kanya pong uh, pananalangin ay patnubay as well as direction. Siya po ay bibili ng bahay para sa kanyang mga anak at uh, nais po niya na magkaroon ng uh, karunungan at higit sa lahat, Sa higit sa lahat, patnubay na mula sa inyo. At para po kay Nelia, ang kanya pong pamamagitan ay isang pasasalamat, Panginoon, sapagkat nakapasa po ang kanyang anak sa kanya pong physical therapy licensure exam. Nagpapasalamat si kapatid Nelia sapagkat tinugon mo ang kanyang pamamagitan para po sa kanyang mahal na anak. Panginoon, sa aming pong mga idinulog, ang tugon lamang kung loloobin mo at ayon sa inyong takdang panahon. Anuman, kay ilan mo man ito tugunin sa anumang kapamaraanan, tanggapin mo, O Diyos, ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating uh, buhay bilang mga mananampalataya, parangalan natin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng paninilbihan at uh, sa pamamagitan ng pagpapakita ng uh, magandang patotoo at magandang kaayusan sa larangan ng ating pamumuhay. Tandaan natin, kaibigan, ang lahat ng sa atin ito ay galing sa ating Panginoon at inaasahan ng Diyos na tayo ay magiging mabuting katiwala, maging sa katawang lupa. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin,
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos at ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin, Panahon, tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.